Animnapu't anim ang aplikante na naglalaban ngayon pagka-senador. Muli na naman tayo makakarinig ng mga pangako, plataporma at naka-L S S na mga jingle mula sa kanila. Marami sa kanila ang mula sa kilalang pamilya. Ngunit, sapat ba ang kanilang pangalan para maihalal bilang senador? Ano nga ba ang kanilang tunay na hangarin para sa bansa? Ngayong darating na eleksyon, ikaw ay may kapangyarihang pumili ng labing dalawang senador. Labing dalawa na magiging boses mo sa Senado. Kaya mahalagang kilalanin natin sila, ang kanilang mga plano, adhikain at kakayahang manindigan para sa sambayanang Pilipino. Kaya dito sa Biyahe ni Keen, ating kilalanin ang mga tumatakbong senador ngayong twenty twenty-five. Sino-sino sila? Ano ang kanilang mga plataporma? Tara, ating kilalanin at kilatisin. Para sa ating unang episode ng Interview with the Senatorial Candidate, makakasama natin ang isang kandidato na kilala sa kanyang matapang na paninindigan para sa mga manggagawa. Siya ay isang abogado, labor and employment advocate, at kilala sa kanyang progresibong pananaw. Siya ay walang iba kundi si Attorney Sonny Matula, ang defender ng mga manggagawa. First of all, Attorney, maraming salamat po for saying yes to this interview. Para sa ating unang katanungan, sino po si Attorney Sonny Matula? Ano po ang nag-udyok sa atin para tumakbo bilang isang senador? At ano po ang pinagkaiba nyo sa ibang mga tumatakbong senador?
Tayo po ay abogado, pero hindi lang tayo abogado, kung hindi po tayo ay naging manggagawa rin. Nagtrabaho po ako dati sa isang rubber plantation sa Agusan del Sur bilang isang uh, tapper. So madaling araw pa lamang ay pumupunta na kami sa uh, mga puno ng uh, rubber para uh, kukuha ng mga latex. Una ay uh, tawag natin yan, tinatap namin o Parang uh, gumagamit kami ng para buksan yung uh, yung puno na tumulo doon ang uh, parang uh, milk, ano, latex ang tawag noon eh. At uh, yun po ay maagang maaga para mag, mas marami ang makukuhang latex. At maliban dyan, siyempre, naging newsboy tayo sa uh, Butuan City samantalang nag-aaral sa high school at naging scholar tayo sa Mindanao State University. Kaya po tayo nakapagtapos ng kolehiyo. At uh, siyempre ay working student din po tayo nung tayo ay nag-College of Law sa Manuel L. Quezon University dyan sa Quiapo. Kaya sabi nila Batang Quiapo rin po tayo. Hindi lang alam natin yung batas, alam din po natin kung saan dyan ang pinakamasarap na mami at ang pinakamurang kape sa <laughs> Arlegui Street sa Quiapo.
Yep.
So yun po si Attorney Matula sa buod, abogado, dating manggagawa, ngayon ay defender ng mga obrero, ng masa at ng sambayanan ng Pilipinas.
So ano po yung nagtulak sa atin, attorney, para tumakbo bilang senador?
Ay, nako po, eh, dapat hindi lang tayo sisigaw sa kalye, hindi lang tayo magra-rant, kinakailangan magbigay tayo ng opsyon sa ating mga mamamayan. Kaya kung uh, sigaw nga ng EDSA ay sobra na, tama na, eh, anong ipapalit natin? Kaya nag-offer tayo ng option. Uh, nakikita naman natin na yung Senado ay hindi pabrika ng pelikula, na yung mga popular lamang at artista ang maaari. Hindi rin po ito uh, board ng isang korporasyon na iilang pamilya lang ang represented. Kaya tayo po hindi dinastiya, hindi tayo popular lamang, kundi alam natin ang batas at hindi tayo ikahiya ng mga manggagawa kung tayo po ang maging boses nila sa loob ng Senado.
Okay. Kung sakasakali kayo po ay mahalal bilang isang senador, ano po ang tatlong pangunahing panukalang batas ang iyong isusulong?
Ma, mayroon tayong fifteen-point agenda sa workers group, pero kung tutukan natin, ang tatlo ay ang siyempre yung pagpataas ng sahod para makamit natin yung sinasabi ng ating konstitusyon na living wage, at yung two hundred pesos sa kasalukuyan na nakabinbin sa House ay tinutulak natin yan, pero hindi yan sapat. Kaya dapat pangkalahatan, hindi discriminatory sa taga-probinsya, kaya national wage increase ang kinakailangan tungo doon sa tinatawag natin na living wage. Kung hindi makuha sa legislation ang living wage na yan, ay kukunin natin sa pamamagitan ng collective bargaining negotiation. Kaya po ma-, dapat mag-organisa tayo ng mga maraming union. Pangalawa po ay siyempre yung napakatalamak na contractualization uh, sa ating uh, bansa. Kaninang umaga ay nanggaling po ako sa N L R C Calamba at uh, mayroon tayong labing limang mga complainants dahil tinanggal sila sa trabaho at uh, nagbibilong sila sa isang uh, manpower agency.
Na ang trabaho ay sa loob ng isang uh, multinational company na permanente yung trabaho nila pero ang mga manggagawa ay disposable. <laughs> So, dapat hindi mangyari yan. So, kontrahin natin ang Indo, palakasin natin ang karapatan sa job security, baguhin natin yung Article one oh six ng Labor Code at siyempre, pataasin natin ang penalty sa mga nagva-violate ng labor-only contracting prohibition uh, provision ng ating Labor Code. At yung pangatlo nating tutukan, siyempre, yung uh, dapat palakasin natin ang union sa Pilipinas. So, kasalukuyan kasi mahina ang union sa Pilipinas, eh, three hundred thousand lamang na mga manggagawa ang covered ng collective bargaining uh, uh, agreement. So napakaliit yan. Ang mga maorganisa natin ay dapat mas malaki dyan. Ano? Uh, yung uh, kasalukuyan, maaaring maorganisa palagay ko ay mga twenty million hanggang uh, thirty million, pero three hundred thousand ay isang drop in the bucket. Kaya dapat palakasin natin ang pag-uunion, dapat protektahan ang mga manggagawa, hindi hinaras, hindi tineterminate, hindi dinidiscriminate, at hindi rin pinapatay. So dapat ang tutukan ng ating legislation yan. At siyempre, uh, actually, lima yung aking tinututukan. Eh. Yung agro-industrialization, so pagpapalakas ng mga maliliit na negosyo sa kanayunan, ang tutok natin para siyempre mag-create ng uh, pagmoderno sa ating uh, mga farms.
Po.
At uh, ito po ay hindi lang pagmoderno, kung hindi dapat patungo doon sa agro-industrialization. Yung ating agriculture ay dapat i-dovetail natin sa industriya para yung ating saging hindi malalanta agad, no? Kasi pinoprocess sa ating kanayunan. Kaya tutulungan po natin ang mga maliliit na negosyo rin para lumago at magkaroon tayo ng agro-industrialization sa ating kanayunan. At siyempre, yun po ay maglikha ng maraming trabaho. Maliban dyan, uh, dapat may tutok din sa edukasyon. At ang unang priority natin ay dapat mabigyan ng scholarship ang mga anak ng mga magsasaka at ng mga fisherfolk at manggagawa, sapagkat ito po sila ang tutulong sa ating mga magsasaka para mag-agro-industrialize, magmoderno. Kaya tutok agrikultura, science and technology, engineering of course, at mathematics ay dapat mayroong hindi lang free tuition. Dapat kung mag-aaral sila sa universidad ay dapat may allowance sila sa board and lodging nila. Siyempre, libre ang books dapat at mga computer na maaaring gamitin nila. At uh, kung malayo talaga sila sa eskwelahan at yung lugar na kanilang, kanilang pinagmulan, ay dapat may transportation allowance. Yun nangyari sa amin sa Mindanao State University. So kung walang free tuition, wala kaming allowance, at walang free books at uh, free dormitory at transportation, palagay ko hindi ko makagraduate ng kolehiyo sapagkat kami po ay mga anak lamang ng mga magsasaka na walang uh, kita na maaring itustos sa pag-aaral. Kaya yun po ang ating tutukan. At siyempre, may isa pa kang paborito, no?
Okey. Sige po.
Yung pag-strengthen sa family. Pag-strengthen sa family ay Nako, kung uh, mag one hundred years ka, ay may one hundred thousand ka.
Thousand.
Ang tutok ko ngayon ay ididiin natin yung marriage is an inviolable social institution and a foundation of the family. Kaya kung mag fifty years na kayo sa inyong kasal, dapat bibigyan kayo ng gobyerno ng one hundred thousand kasi eh, nagpapakita kayo na mayroong forever. At syempre, one hundred thousand sapagkat dalawa kayo eh, fifty years, so one hundred thousand. <laughs> So yun ang ating uh, uh, isa sa uh, bibigyan ng diin kung tayo po ay mahalal.
Okey. O Opo, napakaganda po ng inyong mga plano lalo na sa ating mga manggagawa. Bali for the se ah, for the third question, attorney, paano niyo balak tugunan yu ang mga tumataas na halaga ng bilihin at mababang sahod sa Pilipinas? Actually, parang nasagot niyo na siya kanina doon sa proposal niyo na two hundred pesos additional.
Oh, pero, oo, pero kailangan ng diin ay sang-ayon ako na dapat mayroong uh, price control, eh, lalo-lalo ng bigas. Kasi <laughs> binaba na ngayon taripa, ito mataas pa rin yung, yung bigas natin, ano? Kaya kinakailangan ang intervention ng gobyerno. At siyempre, intervention ng local government. Dapat mamili ang local government ng mga bigas sa ating mga magsasaka at uh, dapat ito ay gamitin para i- ibenta rin sa iba natin sa mababang, uh, sa mga mamamayan sa mababang presyo.
Okey.
So yung local government at national government ay dapat magtulungan.
Okey. Para sa aking next question, attorney, para talaga sa inyo ito since as a, ah, defender ng manggagawa. Ano ang inyong paninindigan sa kontraktuwalisasyon at karapatan ng mga manggagawa?
<laughs> Ah, siyempre tutok natin dapat i-review yung Article one oh six ng Labor Code. At uh, in relation to that, yung Article three oh three ng Labor Code on the penalty sa mga violation ng provision ng Labor Code. Napakababa kasi. Uh, yung Article one oh six ng Labor Code hanggang Article one oh nine ay mga provision ng Labor Code na tumututok sa contracting at subcontracting. Dapat yung ating labor-only contracting, hindi lamang ibibigay natin sa Secretary of Labor yung prohibition, kung hindi categorical dapat na ilagay sa ating provision ng batas na yung labor-only contracting, yung nag-hire lang ng manggagawa at sinusupply sa mga pagawaan ng mga multinational o sa mga pabrika, ay dapat bawal talaga yan. Kasi hindi business yan eh. Parang ginagamit mo lang ang lakas ng paggawa para ibenta sa mga malalaking kompanya at hindi sila empleyado ng kompanya. Pero sa totoo lang, uh, dapat regular sila na empleyado. So yung regular na trabaho, dapat hindi contractual ang mga manggagawa. Sa kasalukuyan, nakita natin ay disposable ang mga manggagawa. Kaya sa palagay ko, dapat categorical ang prohibition sa labor-only contracting. Yung uh, five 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 o I N D O ay dapat categorical ang prohibition niyan sapagkat uh, walang business dyan na uh, walang value added maliban sa pagbibinta ng lakas paggawa.
So ngayon po, attorney, ilang opo.
Okay.
Ngayon po, attorney, may nakabinbin na batas or proposal sa Senado, ah, proposal bill kung saan naka, na, nakabinbin siya sa Senado, ang Universal Social Pension na naglalayong bigyan lahat ng mga senior citizen ng ah, social pension. So kung sasakali po na kayo ay manalo bilang senador, ano po yung stand nyo dito?
Actually, eh, dapat uh, amyendahan natin yung ating batas sa social security system para ang gobyerno ay may pondo na ibigay. Actually, sa kasalukuyang batas ay dapat ang gobyerno ay magbigay ng pondo sa social security system, pero sa realidad ay walang pondo na ibinigay. Only the five hundred thousand from the start in nineteen fifty-seven, yung five hundred thousand na seed money ng S S S, yun lamang ang binigay ng gobyerno. After that, no more. Ang uh, mga manggagawa at ang mga employer ang nag-shoulder sa mga gastusin, pension at mga benepisyo ng mga kasapi ng S S S. Pero sa batas ay dapat ang gobyerno magbibigay ng pondo sa S S S. Kaya atin itong tutukan na para doon sa hindi naging miyembro ng S S S, dapat sila ay makover din sa pension na ibinigay ng S S S para universal yung ating mga pension sa mga seniors halimbawa, no? Lalong-lalo ng sixty above, no? Ang compulsory retirement ay sixty-five, ano? So kung uh, at the, yung sixty at the option of the workers, yung sixty-five compulsory na talaga yon. So para makover lahat ay dapat ang gobyerno magbibigay ng pondo sa social security system.
Okay. Bali, ibig sabihin, attorney, separate to doon sa proposal na bill na Universal Social Pension na magbibigay ng ayuda or pension sa mga ah, in, um, lahat ng senior, bukod lang, hindi lang sa mga indigent senior citizen.
Pwede nating i-incorporate kasi yung ating sistema ay dapat isa lang, no? Isang sistema lang. Kaya yung uh, proposal sa kasalukuyan, pwede nating i-incorporate yan sa social security system law natin. So, maaari ding i-separate natin, pero yung uh, another bureaucracy ang makikreate eh.
Opo, kasi may Okay.
So, kung akong uh, magsasabi o magdedesisyon, ang aking proposal dyan ay dapat yung mga non-member ng S S S dapat i-cover ng social security system para makakuha sila ng pension sa S S S.
Okay. Kasi mas malaki yun, attorney, compared doon sa existing na proposal na ah, almost five hundred pesos lang per month if ever.
'Di ba?
O maliit ngayon, hindi maka, hindi yun maka cover sa mga pangangailangan ng seniors.
Oo, yun nga po. Mm. Yun nga, ng mga senior natin.
Eh. Kaya dapat miyembro sila ng S S S.
Yes po. Okey, sige po. So for the our next question, ah, marami po sa ating mga Pilipino ang nawawalan ng tiwala sa mga pulitiko dahil sa katiwalian. Bale, paano niyo po matitiyak ang transparency sa inyong pamumuno?
Ah, siyempre dapat bukas yung ating uh, Statement of Asset and Liabilities sa pagsimula ng ating panunungkulan sa gobyerno. At siyempre dapat taon-taon ay nagsasubmit tayo ng S A L N, ano? At pagwakas ng ating termino ay dapat may S A L N din tayo. So para makita, no? Para makita. At ang pangalawa dyan ay yung life check, lifestyle check na dapat kinakandak ng ating ombudsman.
Kung
Hindi daw ginagawa ng ombudsman ngayon kasi wala silang pera. So maaaring gawin din yan ng mga head of office. Ila ay i-check yung mga opisyal nila at empleyado, no? Kung uh, yung kanilang lifestyle ba ay angkop lang sa kanilang sitwasyon sa buhay, sa tinatanggap nilang sahod. Yung Office of the President dapat din minomonitor yung kanyang cabinet. So yun ang ating titingnan. At uh, pangatlo, siyempre, yung ating uh, right to information ay dapat palakasin natin. Sa kasalukuyan, yung right to information ay nalilimitahan ng uh, privacy ng ating mga opisyal. So kung public official ka, siyempre, wala ka masyadong privacy, no? Kasi <laughs> public official ka eh. Kaya hindi ka dapat magreklamo na yung privacy mo ay nabubuksan kung public official ka. So yun po ang ating tutok at siguro ating review din yung ating Anti-Graft and Corrupt Practices Act, no? Yung batas dyan kung paano natin mapalakas pa ang batas kontra sa korupsyon, kontra sa mga abuso sa gobyerno.
Okey. Bale for the next question po, ito mainit-init pa 'to, kasi kung saka-sakaling maupo kayo bilang senador, so ibig sabihin isa po kayo sa magiging judge doon sa impeachment complaint kay V P, ah, Sara Duterte dahil dito sa pa dahil po dito sa confidential funds and intelligence funds ng ahensya ng gobyerno.
Ah, um,
Bale, ano po yung pananaw niyo sa paggamit ng confi ng confidential funds at intelligence funds ng ating gobyerno?
Ah, nako, nung panahon ni Leni Robredo, wala namang ganong intelligence <laughs> fund sa, sa Vice Office of the Vice President. Ano? Ang aking posisyon dyan ay dapat kung walang relasyon sa national security ang iyong opisina, ay dapat uh, wala kang confidential and intelligence fund. No? So probably ay, ay okay lang yan sa National Security Advisor o doon sa National Security Council, sa ating Armed Forces of the Philippines, sa ating uh, P N P or sa Office of the President, ano, kailangan yung intelligence fund. So pero sa Office of the Vice President ay wala muna kasi hindi ka na nang, uh, hindi ka naman sangkot sa usaping uh, national security. Kaya palagay ko ay may problema doon yung paggastos ng pera ng gobyerno. Kaya kung tayo mapili po, tayo po ang magdidesisyon sa budget ng gobyerno. Kaya siguruhin natin na yung mga opisina na walang pakialam sa national security ay walang confidential and intelligence fund.
Okay. Uh, for the next question po, yung inyong mungkahi sa tamang paraan ng paghawak ng gobyerno sa usapin ng West Philippine Sea.
Nako, uh, ako'y natutuwa itong binago ng gobyerno yung kanyang uh, posisyon at estratehiya sa ating posisyon dyan sa West Philippine Sea. Noong panahon ni Duterte, ay masyado siyang uh, subservient sa China. Kaya yung mga barkong pandigma o yung mga Coast Guard ng China ay pumapasok sa ating uh, uh, exclusive economic zones na walang uh, pumipigil. Ano? Eh, si Duterte eh, hinahayaan lamang niya. Kaya uh, pabor ako sa kasalukuyang administrasyon sa paghawak niya sa ating posisyon dyan sa West Philippine Sea. Dapat ipupurso natin yung ating uh, napanalunang arbitral award. Ano? At uh, ito po ay hindi lamang uh, gagawin ng Pilipinas uh, the, between uh, China and Pilipinas, kundi dapat isama natin yung alyansa natin sa ibang bansa kasi maliit na bansa tayo kumpara sa China. So kinakailangan natin ng alyansa. Kaya yung alyansa natin sa Estados Unidos, yung alyansa natin sa Japan, yung alyansa natin sa Australia, sa Canada o sa Pransya ay dapat i-strengthen natin yan. At uh, siyempre yung ASEAN countries natin ay dapat katulong natin sa pag-assert ng ating West Philippine Sea uh, claims. At maliban dyan, siyempre dalhin din natin ito sa panalo na ito eh, dalhin na natin sa General Assembly ng United Nations uh, sapagkat napaka-importante yung public or yung uh, public opinion ng mga uh, miyembro ng U N sa international community. Yun po ang ginawa ng nanalo ang uh, Nicaragua laban sa Estados Unidos. Ginamit nila yung U N na isang forum para ma-assert yung kanilang uh, panalo sa International uh, Court of Justice, kasi diniklara yung Estados Unidos ng International Court of Justice na uh, nag-i-interfere sa buhay ng mga Nicaraguan sa pamagitan ng pagsuporta ng gerilya laban sa gobyerno. Kaya mayroong danyos na ipinataw yung International Court of Justice, no, sa Estados Unidos. Hindi nabayaran ito ng Estados Unidos, kaya dinala sa U N General Assembly. At uh, sa mga negosasyon, later on ay nakakuha, hindi man lang yung, hindi yung award ang binigay, pero nakakuha ng development aid na malaki-laki ang uh, Nicaragua, na equivalent doon sa uh, ibinigay na award ng International Court of Justice sa kanila. So sa pamamagitan ng diplomasya ay isang maliit na bansa tulad ng Nicaragua ay nakuha yung kanilang gustong mangyari. So diplomasya ay napaka-importanteng uh, pamamaraan. So maging in, uh, dapat may initiative lang tayo na makumbinsi ang world community na pumanig sa atin.
Para sa closing statement, Attorney Sonny, bali ngayon po, ah, humarap tayo sa camera.
Uh-huh.
Ngayon, nasa harapan nyo lahat ng botante, mga botante na tulad ko, na tulad ngayon ng mga taong nanonood, at, at sagutin ang tanong, bakit ko iboboto si Attorney Sonny Matula?
Oho, kung gusto natin ng pagbabago, si Attorney Matula ay ang ating alternatibo. So siya po ay abogado, alam ang batas, nagtuturo ng batas, lalong-lalo na sa batas para sa mga manggagawa. Hindi pa tayo abogado, ay kasama na natin ang mga manggagawa sa doon sa labor desk ng Ateneo, sa Institute of Social Order. So maliban dyan ay ang karanasan ng mga manggagawa ay hindi hiwalay sa buhay natin. Tayo po ay naging manggagawa. Kaya sinasabi natin sa ating mga kababayan, dapat ang mga manggagawa ay huwag matakot sa kapangyarihan. Dapat ang manggagawa naman ang ilagay natin sa kapangyarihan para magkaroon ng pagbabago sa ating lipunan. Si Lee Kuan Yew ng Singapore ay isang labor lawyer.
At napalakas niya ang Singapore. Hindi lamang ang mataas na sahod sa mga manggagawa, nagawa niya yung uh, tawag, sleepy village na isang third world country patungo sa first world country. So ang Singapore na walang resources ay nagawa ng paraan ni Lee Kuan Yew na umunlad. Uh, sapagkat alam na alam niya ang kapakanan ng mga manggagawa. Hindi lang kapakanan ng mga manggagawa. Kung masaya ang mga manggagawa, masipag sila, productive sila, siyempre that is good for business. So kung may pera ang mga manggagawa ay umuunlad ang ekonomiya sapagkat hindi naman nila dinadala yung kanilang uh, mga kita sa Singapore para manood ng Taylor Swift, no? <laughs> O manood kay James LeBron sa California. Dito naman talaga yung ginagastos, binibili, binibili ng bigas, binibili ng uh, kikiam dyan sa kanto, o ng mga barbecue o maruya. <laughs> So kung may pera ang manggagawa, maunlad ang ating bansa. Kung masaya ang mga manggagawa, siyempre masaya rin ang ating lipunang Pilipino.
Ekonomiya. Okay. Bali yun lang po, attorney. Maraming salamat po for saying yes to this interview.